Ayan mga kapusi, ngayong araw nga, ayan, nakatapos tayo ng thirty-five, ayan, thirty-five video ang nagawa natin ngayong araw. Ay, oh my God. Ayan, wala tayong ibang ginawa. Wala naman kasing labahan na at naubos na mga kapusi. Ang gamit kong music ay kay Jonel Sagaino Remix. Ayan. Mega love shout out po. Ayan, sa may-ari ng aking music background, C T T O. Yan ang magiging live background natin. Ayan. Pag tayo nag-live na. Nakatapos na ako ng dalawang araw na papapractice kung paano ba mag-entertain ng tao. Ayan. Sa aking live. Grabe. Gumawa ako ng marami kong kanta. Yung kantang nakakatawa. Siyempre, hindi tayo maalam kumanta, hindi tayo magaling kumanta. Kaya, ginawa na natin katatawanan. Ayan. Salamat sa aking manager, sa aking agency. Ayan. Basta ready na ako mga kapusi. Pinlex ko na yung aking music background kay D J Jonel Sagaino Remix. Ayan. Favorite ko kasi yung mga music na yan dahil tayo ay nangarap ding maging D J Remix. <laughs> Pero saan tayo bumagsak? Sa TikTok. Tamang content gayon. Okay mga kapusi, salamat sa panonood ng video ko. Salamat po. Okay, bye-bye mga kapusi. Mwah! Meow.